Magandang magandang umaga po mga kapamilya. Ako po si Reverend Jao. Tayo na pong magkape't pandasal. fifteen days na lang po at Pasko na. Pero marami po sa inyo ang nagtatanong, pwede bang maging maligaya ang Pasko sa dami ng pinagdaanan nating bagyo at sakuna? Sa totoo lang po, mahirap sagutin ang mga tanong na yan. Sa dami ba naman ng problema, mula sa pang-araw-araw na gastos hanggang sa maruming politika? Nako, talaga namang hindi kasiya-siya ang buhay. Sa tingin ko, pwede pa rin maging maligaya ang Pasko natin sa taong ito. Ang maganda kasi sa ating mga Pinoy, kahit gaano kahirap ang buhay, ay may isa tayong yaman na hindi nauubos. At yan ang ating mga ngiti. Sa tuwing nakakakita ako ng Pinoy na ngumingiti, parang sinasabi niya na nadadapa man ako ay nakababangon pa rin. Naghihirap ako, subalit nakakaraos pa rin. Tatayo ako dahil hindi ako pinababayaan ng Diyos. Mga kapamilya, sabi po ni San Pablo sa Biblia, magagawa ko ang lahat sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin. Kaya malaki ang tiwala ko na kahit mahirap ang buhay ngayong Pasko, lalabas pa rin ang ngiti sa ating mga labi, sapagkat alam kong nasa puso ng bawat Pilipino si Kristo. Siya ang magdadala sa atin ng pag-asa at galak. At siya ang pupuno sa anumang pagkukulang natin. Magtiwala tayo. Magagawa natin ang lahat kay Kristo na siya nagpapalakas sa atin. Amen.